Pahirapan ang supply ng malinis na tubig sa La Carlota City, Negros Occidental dahil sa pagputok ng Bulkang Kanlaon. Kahit peligroso, ginagamit nila ang tubig sa ilog na may halong abo. Live mula sa La Carlota City, Negros Occidental, nasa frontline ng balitang yan si Kari Cator. Kari, mas kalmado na ba ngayon ang Kanlaon?
Julius, kumpara sa sitwasyon kahapon, maaliwalas na ang karamihan sa mga lugar dito sa La Carlota City na pinakanaramdaman nga raw yung pagtama ng ashfall o yung pag-ulan ng mga abo. Sa ilang barangay nga, gaya ng nabanggit mo, ay problema pa rin ang supply sa tubig at dahil nga dyan ay kahit yung mga contaminated o posibleng contaminated na ay ginagamit din nila.
Pinagtsatsagaan ni Jane na mag-igib ng tubig sa ilog malapit sa kanilang lugar sa Sitio Cabugao, Barangay Hagimit sa La Carlota City, Negros Occidental. Malabo na rin ang tubig dahil sa humalong ashfall mula sa pumutok na Bulkang Kanlaon. Ang mga inigib ni Jane, pambuhos sa naipong abo sa kanilang bubong.
Panghugas ko lang to sa bubong kasi maraming abo doon. Kaya marami na ang kalawang, kalawang mag, mamatagal, masira na yung ano, bubong namin.
Wala raw kasi silang supply ng tubig.
Sa tindi ng ashfall, nagkulay abo na ang ilog dito sa boundary ng Barangay Hagimit at San Miguel sa La Carlota City. Pero ang ilang residente, pabalik-balik pa rin dito para magsalok ng tubig na gagamitin daw nilang panlinis ng kani-kanilang mga bubong.
Ang iba, dito na naglalaban ng mga damit habang may ilan na ito na raw ang ipinanliligo at ipinanghuhugas ng pinggan. Ginagawa na rin daw nila ito sa mga nagdaang pagputok ng Kanlaon. Wala pa naman daw napaulat na nagkasakit dahil sa maruming tubig sa ngayon. Pero may paalala ang city government ng La Carlota.
Pero yung ash, hindi natin alam yung concentration ng sulfur. Hindi natin alam yung, uh, baka pure sulfur yun eh. Kaya yung tunawin yung ano, yung mapatay yung tanim at saka tunawin yung yero. Bakit mo ilagay sa, sa balat mo? Hindi safe yun.
Pati supply ng drinking water pahirapan dahil sa malayong lugar pa makakabili ng malinis na tubig. Ganyan din daw ang sitwasyon sa Barangay San Miguel kung saan tinitingnan ang posibleng pagkabara ng asupre sa mga water pipe.
Kung merong earthquake, ang notice namin, nag, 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 na-disrupt yung water supply namin. Pero kahapon, walang masyadong earthquake. Ang problema lang, bakit nag-stop? They will try to access the area today to check on bakit nga nawala yung tubig doon sa kwan.
So ano, or na, na-block lang or whatever.
Nag-deploy na ang lokal na pamahalaan ng mga fire truck at water tanker para makatulong sa pagtatanggal ng abo sa mga bahay, establishmento at kalsada. Magrarasyon din sila ng maiinom na tubig sa mga apektadong lugar. Dahil naman sa pagputok ng bulkan kahapon, suspendido pa rin ang window hours o mga oras na pwedeng bisitahin ang mga alagang hayop o pananim sa loob ng six kilometer radius ng Kanlaon. Pero si Rafi, pinilit pa rin na makabalik sa lugar para mapakain ang kanyang mga manok sa Barangay Araal, La Carlota City.
Yung puhunan dyan, malaki na. Eh, kung hindi kumakain yan, tiya halos lugi na talaga. Wala nang hanap buhay. Eh, halos dito, anong manukan din ang hanap buhay namin rito.
Apat na buwan na mula nang inilikas ang mga nakatira malapit sa bulkan simula ng pagputok ng Kanlaon noon ding December twenty twenty-four. Sa tala ng Department of Social Welfare and Development, higit labindalawang libong pamilya ang naapektuhan ng pinakahuling volcanic eruption, katumbas ng halos limampung residente. Sapat naman daw ang family food packs pero nanawagan ang D S W D sa mga gustong mag-volunteer sa repacking. Sa lagay naman ng bulkan ngayon, naapula na rin kaninang umaga ang grass fire sa bahagi ng bulkan. Julius, kung ilalarawan natin ang sitwasyon ngayon ng Bulkang Kanlaon, ayon sa PHIVOLCS, siguro hindi raw tamang sabihin na kalmado na ito dahil unrest pa nga rin ito. Sa halip, uh, maituturing daw na walang surface processes o kumbaga mga paggalaw na posibleng magdulot ng panganib. Sa kabila niyan, hindi pa rin daw mawawala yung banta na itaas sa alert level four ang bulkan. Pero sa ngayon, wala pa naman daw senyales na posibleng mangyari na yan sa lalong madaling panahon. Julius.
Maraming salamat, Kari Cator. Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.